Magandang araw mga ka-health, at ngayong araw na ito, tayo mag-uusap tungkol sa isang mahalagang yugto sa buhay ng mga kababaihan, ang menopause. Kung ikaw ay nasa edad 40 pataas, ito ay isang topic na tiyak na makaka-relate ka. Tara na, simulan natin. Ano nga ba ang menopause? Ito ay ang panahon kung saan ang babae ay huminto na sa kanilang menstrual cycle at hindi na sila magkaroon ng regla. Ito ay karaniwang nangyayari sa mga edad 40 pataas, ngunit maaari ring mag-iba sa bawat babae. Mga sintomas ng menopause. Ngayon, tayo naman ay tutukoy sa sintomas ng menopause. Una, maaaring magkaroon ng hot flashes o mainit-initang pakiramdam. Karaniwa'y nag-uugnay ito sa biglaang pagtaas ng body temperature ng babae. Kasama rin dito ang pagbabago sa mood, gaya ng pagkairitable o pagkabalisa. Hormonal changes. Ang menopause ay dulot ng mga pagbabago sa hormonal levels ng mga kababaihan. Ang pagbaba ng estrogen ay maaaring magdulot ng iba't ibang epekto sa katawan tulad ng pagkataba, pagkakaroon ng acne, at pag-aapekto sa balat. Mahalaga ring mag-ingat sa posibleng risk ng osteoporosis, mga sakit na kaakibat ng menopause. Sa pagtagal ng menopause, maaari ring magkaroon ng mga sakit na nauugnay dito. Isa sa mga ito ay ang cardiovascular diseases dahil sa pagbabago sa mga blood lipid levels. Kaya't mahalaga pa rin ang regular na exercise at malusog na lifestyle. Menopause at mental health. Hindi lang pisikal na kalusugan ang apektado ng menopause, kundi pati na rin ang mental health. Maraming kababaihan ang nakakaranas ng mood swings, pagkabalisa at depresyon. Mahalagang magkaroon ng support system at kumonsulta sa mga eksperto. Tips sa pag-manage ng menopause. Narito ang ilang tips para ma-manage na maayos ang menopause. Proper diet. Kumain ng mga pagkain ng mayaman sa calcium at vitamin D para sa kalusugan ng mga buto. Regular exercise. Makakatulong ito sa pag-maintain ng tamang timbang at kalusugan ng puso. Consultation. Huwag mag-atubiling magtanong sa inyong doktor tungkol sa tamang paraan ng pag-aalaga sa sarili. Empowerment sa menopause. Sa kabila ng mga challenges, ang menopause ay dapat ding tignan bilang isang pagkakataon para mas mapalakas ang pagsusumikap sa sarili. Ito ay pagkakataon para kilalanin ang sariling halaga at gawing inspirasyon ng iba. Maraming salamat sa pagtutok sa ating video ngayon. Sana ay natutunan ninyo ang mga impormasyong ibinahagi natin tungkol sa mga sakit ng mga babae edad 40 pataas, partikular na ang menopause. Huwag kalimutang mag-subscribe sa aming channel para sa iba pang useful na mga videos. Hanggang sa muli mga ka-health at ingat kayong lahat!